Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Pakinggan na po natin ang ika-anim na kabanata ng ating story. eleven twenty p m na nang maihatid ni Jerry si Selena sa bahay nila. Don't worry baby, ako nang bahala, ang wika ni Jerry. Tumango na lang si Selena at binigyan ng matamis na halik si Jerry. Lumabas agad ang kotse si Selena at umalis naman kaagad ang lalaki. Madilim sa loob ng bahay nila. Pagpasok ni Selena ay may naamoy siyang hindi kaaya-aya. Pagbukas niya ng ilaw, nabigla siyang makita si John na nakatihaya sa sahig. Napasigaw siya at tumakbo papalapit sa asawa. Maluha-luha niyang nilapitan si John at hinawakan ito kung humihinga pa ba o may pulso. Sa kabutihang palad, buhay pa si John at amoy alak lamang. Lasing lang pala si John at nakatulog na sa sobrang pag-inom. At ang naaamoy niyang masangsang ay ang mga suka ni John sa carpet nila. Gumising ka nga dyan, John. At nagsuka ka pa talaga sa carpet natin. Hoy! Sinampal-sampal ni Selena ang pisngi ni John. Pero talagang manhid na ito dahil sa tama ng alak. Nilinis na lamang ni Selena ang kalat ni John at nilagyan niya ng unan ang mister sa sahig. Kinumutan din niya ito at iniwan sa sala. Nag-shower kaagad si Selena pagkatapos. Napapaisip siya sa mga nangyayari. Hinahanap niya ang nararamdaman niya kay John, kung mahal niya pa ba talaga ito. Nakaramdam siya ng sakit. Masakit pa rin sa loob niya ang pagtataksil ng mister niya. Namuo na naman ang galit niya para rito. Ngayon lang siya nakadama ng sobrang galit. Ang lahat ng galit na inipon niya noon sa ex niya ay mukhang bumalik at binubuhos niya ngayon sa kanyang mister. Buti nga sa'yo, bulong niya sa sarili. Matapos maligo, ay nagbihis ito at natulog sa kwarto nilang mag-asawa ng nag-iisa. Si Jerry naman ay nakarating na sa bahay ng kuya niya. Pasipol-sipol pa siya at relax na relax nang iparada ang kotse sa garahe. Pagkarating niya ng sala, nadatnan niya si Arnel. Nakaupo sa sofa at may hawak na baso ng brandy. Nakadikwatro itong nakaupo at nakatitig kay Jerry.
Tahimik ito at napatigil si Jerry ng sipol nang makita ang seryosong mukha ng kapatid. Hey, what's up bro? Tanong niya. Saan ka galing? Patanong na sagot ni Arnel. Gimmick lang kuya. Nakangiti si Jerry at sinusubukang pagaanin ang sitwasyon nila. Sinubukang umalis si Jerry pero tinawag siya rito. Napatigil si Jerry sa malakas na boses ng kapatid. Kailangan mo nang tumigil, Jerry. Malaking kasalanan ang ginagawa mo. Ang wika ni Arnel. Anong ibig mong sabihin, bro? Alam mo kung ano ang ibig kong sabihin, boy. Napatameme si Jerry bigla. This is not a game, Jerry. Kapatid kita at mahal kita. Pero gagawin ko ang lahat para pigilan ka. Sunod na wika ni Arnel. Napakunot ng noo si Jerry. Yeah, well, good luck with that, bro. But guess what? Pagod ako ngayon at matutulog na ako. See ya! Sabay alis at pasok sa kwarto niya sa second floor. Malungkot ang mukha ni Arnel. What have you done, brother? Bulong nito sa sarili. Binuksan niya ang cellphone niya at nagdial. Hello, sir. Sagot ng maliit na boses sa telepono. Hello, Limuel. Tama ka nga. Sagot agad ni Arnel. Kinabukasan, nagising si John at masakit ang ulo. Shit naman oh, nakarami yata ako ah. Selena! Selena! Tawag niya sa asawa. Nakita niya si Selena at nakaayos na ito. Papasok na ito sa opisina. Si Selena, sandali! Patakbong hinabol ni John ang asawa. Hinawakan niya ito sa braso at hinila pabalik sa bahay. Ano ba dyan? Nasasaktan ako. Bitawan mo nga ako. Sigaw ni Selena. Bumitaw kaagad si John. Lumuhod ito sa harapan ng asawa. Selena, sandali lang please. Makinig ka naman sa akin. Magpapaliwanag ako sa iyo, Selena. Please. Please. Ayokong mawala ka sa akin. Paliwanag? Ano bang ipapaliwanag mo sa akin, John? Tumalikod si Selena at may kinuha sa coffee table. Kinuha niya ang cellphone ni John at may pinindot dito. Sabay iniharap kay John ang screen ng cellphone. Ito. Ito ba ang ipapaliwanag mo? Nakita ni John ang isang picture niya kasama ang babaeng si Bea at magkadikit sila sa isang restaurant.
Teka, Selena, nagkakamali ka ng inaakala. Pakiusap ni John. Okay, okay, sige. Eh ano tong nakalagay sa recent history ng phone book mo? Pinakita rin ni Selena ang history ng calls ni John at nakalagay ang pangalan ni Bea na ilang beses nakausap ni John kasama ang oras ng gabing bago madatna ni Selena si John na lasing. Napatahimik na lamang ang lalaki. Ang kapal ng mukha mo, John. Ang kapal. At hinagis niya ang cellphone ng lalaki at iniwan na ito ang nakatulala. Naiwan si John sa sala. Nakaluhod, tulala, bigo, nasaktan. At dahan-dahang nangilid ang mga luha. Tinakpan niya ng mga kamay ang mukha niya. Ano ba itong nagawa ko? Bulong niya sa sarili. Habang nasa biyahe si Selena, tinext niya si Jerry. Huwag na muna tayong magkita, Jerry. Mainit tayo sa publiko ngayon. Nag-antay siya ng ilang segundo at nakareceive siya ng text. Pagtingin niya, ay ang mister niya ang nag-text. Babe, doon na muna ako tutuloy kina ate. Gusto ko lang humingi ng tawad sa lahat. And I wanna give you space. Gusto ko pa rin maayos ang relationship natin because I still strongly love you. Iiwan ko muna ang bahay natin sa'yo para makapag-isip-isip ka. Pero umaasa akong mapapatawad mo ako soon. I miss you so much, babe. Your eyes, your lips, your smile, your hugs, your love. Gusto kong maibalik natin yung dating tayo. Wishing sooner, Selena. Goodbye. Galit man si Selena, may dumapo pa rin kirot sa kanyang pagkatao dahil nagigilty rin siya sa sikretong pakikipagrelasyon niya kay Jerry. Kaya nag-reply din siya sa asawa pero good luck. Ito lang ang nag-iisang text na ipinadala niya kay John. Makalipas ang ilang araw, nanatiling mag-isa si Selena sa bahay nilang mag-asawa. Paminsan-minsan ay nagte-text at tumatawag si John sa kanya, subalit mas madalas pa ang eclipse kesa sa pag-reply niya sa mister. Sa kabilang banda, ilang beses na rin bumisita si Jerry sa bahay ni Selena. Ayaw mang aminin ni Selena, pero hinahanap-hanap na niya ang pagpapakasasa ni Jerry sa kanya. Adventurous si Jerry. Makailang beses na niyang naangkin si Selena at sa dami nito, mukhang nalampasan na niya ang mister nito sa ilang beses na pagtataksil nilang dalawa.
Isang gabi, nagpasya si Jerry na matulog sa bahay ni Selena. Magkatabi silang dalawa sa kama nina John at Selena. Naka-boxer shorts lamang si Jerry habang naka-white plain t-shirt lang si Selena. Ang sexy mo talaga, Selena. Bulag talaga ang asawa mo dahil pinagpalit ka niya sa ibang babae. Napangiti naman si Selena. Hay nako, wag na nating pag-usapan si John, okay? Nakatihaya na si Jerry at sumampa naman sa kanya si Selena. Nagsimulang umuga ang higaan nina Selena at John. Ang kama na tinutulugan nilang mag-asawa ay ngayon ibang lalaki na ang nakahiga rito. At sinusulit pa ang magandang misis ni John. Halos mabaliw ang dalawa sa tindi ng kanilang tinatamasa. Nang biglang may malakas na tunog ng mga bagay na bumagsak sa sahig. Napatigil ang dalawa at tumingin sa kinaroroonan ng ingay. John? Sorpresang boses ni Selena. Nakatayo si John sa pintuan at tulalang nakatingin sa kanila. Nanlaki ang mata niya nang makita ang dalawa. Parang binuhusan naman ng malamig na tubig si Selena. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makapagsalita. At parang walang hangin na lumalabas sa ilong niya. Hayop kayo? Nanlilisik ang mga mata ni John at sumugod ito sa dalawa. Humiwalay kaagad si Jerry at umatras. Nabaling sa kanya ang tingin ng galit na galit na si John. Tarantado ka, Jerry! Papatayin kitang hayop ka! Lumipad ang isang mabilis na kamao ni John at pinuntirya ang makinis na pisngi ni Jerry. Subalit madaling nakaiwas si Jerry. Lingid sa kaalaman ni John, biyasa sa judo at boxing si Jerry. Sunod-sunod na suntok ang pinakawalan ni John, pero hangin lang ang tinatamaan niya. Nang parating ang isa pang galit na kamao ni John, hinawakan ni Jerry ang braso ni John at binalibag lamang ito sa sahig. Napadaing si John nang tumama ang likod niya sa matigas na sahig. Hirap siyang makahinga. Dumagan si Jerry sa kanya at walang tigil na pinuntirya ang mukha ng kawawang si John. Nakangiti pa si Jerry sa kanya habang binubugbog siya ng demonyong lalaki. Tama na, Jerry! Tigilan mo na si John! Panay sigaw ni Selena at awang-awa na siya sa kalagayan ng mister niya, na nawalan na ng lakas para dispensahan ang sarili.
Jerry, stop it! Binato ni Selena si Jerry ng alarm clock nila. Nakaiwas pa rin si Jerry pero huminto na siya sa paggugulpi kay John at tumayo. Tumingin si Jerry kay Selena. Puno ng luha at galit ang nakita niya sa mukha ng babae. Get out! Umalis ka sa bahay ko ngayon na! Sigaw ni Selena kay Jerry. Okay. Okay, fine. At nag-ayos kaagad ng sarili si Jerry. Bago siya umalis, tumingin muna siya kay John. Alam mo pre, nag-enjoy ako sa asawa mo. <laughs> Sabay lakad palabas ng kwarto. Tumingin din siya kay Selena. Well, see you next time, babe. <laughs> At iniwan nito ang mag-asawang tahimik sa kwarto. Bago pa ito lumabas ng bahay, dinampot pa ni Jerry ang picture frame nina John at Selena nung kasal nila. At hinampas ito sa pader. Nabasag kaagad ang salamin ng picture frame at umalis na kaagad ang lalaki. Mabilis na lumapit si Selena sa asawa niya. Oh my God, John! John! Maiyak-iyak siya nang makita ang kalagayan ng asawa. Sabog ang mga mata nito, maga ang pisngi, punit ang labi at naliligo sa sariling dugo. Awang-awa si Selena sa sinapit ng mister niya sa kamay ng lalaking inakala niya ay mabuting tao. Hindi makapagsalita si John sa tinamo niyang bugbog. Oh my God, John, please. Don't die, please. Gamit ang kumot nila ay dahan-dahang pinahiran ni Selena ang madugo at magang mukha ni John. Selena, mahina ang boses ng lalaki. Please, John, huwag ka munang magsalita. Sandali, tatawag ako ng ambulansya. Hikbing wika ni Selena. Tatayo na sana siya nang kumapit si John sa braso niya. Napatigil si Selena. Sa, sa pinto, kunin mo yung papeles. Salita ni John na halos hindi na maintindihan ni Selena at nakita niyang pilit tinuturo ni John ang nagkalat na papeles sa pintuan. Tumango siya at kinuha ang mga papel. Tiningnan niya ito at nagtaka siya. John, birth certificate ito ah. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Selena. At nanlaki ang mga mata niya nang makita ang pangalan sa birth certificate. Bea? Bakit hawak mo yung birth certificate ng babaeng to dyan? Ano to? Tanong ulit ni Selena.
Ka- kapatid ko. Kapatid ko si Bea. Nanlaki ang mga mata ni Selena nang marinig ang mga salitang yun. Tinignan niya rin ang ibang papeles. Isa dito ay liham. Liham ni John para sa kanya. I'm so sorry, Selena. I'm so sorry sa lahat ng sakit na dinaanan mo dahil sa kasinungalingan ko. Ang totoo nito, last two months ago, kinausap ako ni Papa. Dito inamin niya sa akin na may isa pa akong kapatid. Pero kapatid ko siya sa labas. Siya si Bea Castro. Kabit ni Papa yung nanay ni Bea. At matagal niyang sinusuportahan ang mag-ina niya sa labas nang hindi nalalaman ng aming mga kapatid na buo. Ayaw ni Papa na lumabas ang issue dahil ayaw niyang masira ang reputasyon ng pamilya namin. Subalit nang yumao ang nanay ni Bea, lumapit siya kay Papa at humingi ng tulong na makapagtrabaho sa abroad. Kaya lumapit sa akin si Papa dahil alam niyang ako lang ang mabilis na makakapag-intindi sa sitwasyon niya. Pinangako namin na itatago namin to hanggang makaalis si Bea ng bansa. Ito ang dahilan ng pagpunta ko sa Cebu at ang mga panahong sekreto kong pagkausap kay Bea. Gusto ko sanang ipaliwanag sa iyo ang lahat dahil nakikita ko na nasasaktan ka na ng labis pero hindi mo ko napagbigyan ng panahon. Nasasaktan din ako pero wala akong magawa. Inaamin ko, under desire talaga ako sa'yo. Ayaw kong mawala ka at ikaw lang ang minahal ko ng lubos. Ikaw lang, Selena, at wala nang iba. Binigyan kita ng space para makapag-isip ka, kaya hindi mo na ako nanatili sa bahay. Ito rin ang panahon para matulungan ko si Bea dahil malapit na siyang makaalis. Sana pag nabasa mo tong liham, mapatawad mo ko. Mahal na mahal kita, Selena. Now and always. Tumulo ang luha ni Selena sa liham. Ang sakit. Sobrang sakit ang nararamdaman niya. Guilty, pagsisisi at pagkamuhi sa sarili ang sabay-sabay at naghahalo-halo na nararamdaman niya para sa sarili. Napaluhod siya sa gilid ni John at niyakap ang asawa. Patawarin mo ako, John. Patawarin mo ako, John. I'm so sorry. Walang hintong pag-iyak ang ginawa ni Selena sa harap ng asawa.
Nahirapang maintindihan si Selena ng emergency rescue team nang tinawagan niya ito dahil puro hagulgol lamang ang ginagawa niya. Si John naman ay tuluyan nang nawala ng malay dahil sa sinapit. Abangan po ang next episode ng ating story.